Sa programang Give Us This Day araw ng Miyerkules, inihayag ni Pastor Apollo C. Quiboloy na naabot na natin ang point of no return pagdating sa usaping pagbabago ng klima. Ito ay kasunod ng malawakang pagbaha na naganap sa Libya na naging sanhi ng pagkasawi ng libo-libong katao. Kamakailan rin ay nagkaroon ng magnitude 7 na lindol sa Morocco, kung saan humigit kumulang 3,000 naman ang nasawi. Dahil dito, nanawagan ang butihing pastor na magkaisa ang lahat ng bansa, na bawasan ang carbon dioxide emission at fossil fuel consumption na sanhi ng global warming.
Ang ibig sabihin nito, we have crossed the point of no return when it comes to climate change. Ngayon, kung magkakasundo ang lahat ng bansa to reduce the carbon dioxide emission, kasi sirang-sira ng ozone layer noon pa sinasabi ko, di ba? 2005 pa.
Ayon sa butihing pastor, ang kalikasan ay dapat inaalagaan dahil ito ay bigay ng Panginoon. Posibleng bumalik rin umano sa tao ang ganti ng kalikasan kung magpapatuloy ito sa kasakiman at pagpapabaya rito.
Kapag sinisira natin ang planetang Earth na binigay sa atin, sino masisira? Di ba tayo rin? Dahil sa kasakiman at kamunduhan ng tao. Oh. Puro greediness, puro selfishness, puro pangsarili. Kung anong mahahakot nila para sa kanilang sarili, gagawin nila without caring for the environment. You know, trees are already here without us, and they will remain here without us. If we cut them off and then we destroy the nature God has given to us in wanton greediness and selfishness, it will all come back to us. Tulad nito, itong mga disyerto ito, di nakakabaha noon yan. Ngayon, doon na pumupunta. Climate change yan eh. Huwag kayong magtaka, isang araw, ang Pilipinas magkaroon ng snow. Because climate change eh. Oh. Sa Amerika ngayon, they are suffering 120, 130 degrees heat. Napakainit. Oh. Ano lang pinakamagandang lugar ngayon? Glory Mountain.
Matatandaan na isa si Pastor Apollo na kilalang environmentalist sa Pilipinas dahil itinatag nito ang Sunshine Philippines Movement na tumutulong sa pagpapanatili ng kaayusan ng kapaligiran at nagsusulong para sa pag-aalaga ng kalikasan. Isa nga sa pangunahing showcase ng adhikain ni Pastor Apollo ay ang Glory Mountain kung saan aabot na sa libo-libong pine trees ang nakatanim roon.
Malaki ang naging tulong ng patuloy na pagtatanim ng pine trees sa Pilipinas, lalo na sa Davao City, sa pangunguna ni Pastor Apollo, dahil ang dating bahain na lugar sa timog ng Mount Apo ay isa na ngayong sanktuaryo ng prineserbang kalikasan.
Tayo nagpasimula ang Sunshine Philippines Movement in our own little way to help mitigate climate change. Oh. Eh, salamat naman sa Glory Mountain, we made our own climate change. Napakaganda ng weather doon. Pinagpala ng Ama. Oh, ngayon, kung magpapasimula tayo, the effect will be in 10 to 15 years. Kung lahat magtatanim ng mga punong kahoy para bumalik muli ang ozone, pagkatapos ang carbon dioxide emission mawala, eh babalik yung dating sigla ng ating planet Earth.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, kay Villa nag-uulat, SMNI News.